Mga buddy, kay karon pa man ta nakauli gikan syudad, mga buddy, so busy ta sa trabaho, buddy, magpadagat ta, buddy. Ug mao na tong bawon, buddy, baboy ra, buddy, wa ni sa plano, buddy, ang tripping lang gid nato nga makasinabot ta. Ug karon na pud ta nakabalik og vlog, buddy, kay busy sa trabaho ug except lang ni Kulit ani nga wa gid siya kauli kay busy pud sa trabaho. So, atong introhan, buddy. So may buntag udto hapon na to diha, mga buddy. Support to this video, mga di, atong tripping, buddy, aw magpadagat ta, buddy, kauban sa atong pamilya, buddy, kay karon pa ta nakapag-vlog sa buddy kay busy ta, buddy, ug naa ta diri karon sa merkado ug Pinamungahan, buddy, kay natay paliton mga sud-an diha ug naa na ta sa aning dagat, buddy, ug gihapsay-hapsay na na og ilan na nang gihaling diha ang mga uling diha, buddy, kay magsugba man ta anang baboy nga atong pinalit nila papa diha, buddy, ay pa sure ta diha. Og kani si papa gigutom sa buddy, aw hungit-hungit sa gagmayng kanon diha og nagkasinabot sa buddy nga aw hiwaon to nang lamas ni tiya diha. Og nakita nako si board, buddy, gadam din ni siya og nukos di ay og atong ipamukbang ni papa, buddy, be te be mukbangers man mo ni si Boy Kilaw, mga buddy. O atong tanawon kilawon gid agi kaon gid, way langay-langay, giusap parang nukos diha, aw tama day, buddy. Og mao din ang view sa atong dagat, buddy, hunasan, buddy, pero goods lang gihapon na og hapit na ni maluto ang atong gisugba diha, buddy, nga baboy nga sinugba, buddy, aw lami sad kay na, buddy, pinapaka sa na og sido iman di mamada og larot ay iya ra nang gikamot gabot ra na tirada diha, mao ra tirada og hapit na gina maluto, buddy. Og kani sila chill ra gini, naa sa ni nangaligo atbang, buddy, aw mao gina basta Domingo, buddy, tigligo nagdagat kung naa lang gi okasyon bisag unsa, buddy, ang tripping to, buddy. Og kita, buddy, oh di sa ta palupig da, buddy, ukay tagamay ba, aw abot ang ukay ra ning uling, buddy, may na lang po na bidyuhan tagamay, buddy, ana ra na, buddy, mo Og atong gitanaw ang dagat, buddy, aw ingani jud kaparat ang atong singot ug magkugit og trabaho, buddy, no.
Teknik, buddy.
Aw mao ni, buddy, giplasta na, gihiwa lang tiya ate og nilong ima diha, aw plasta na si ate, pawawa ra po na diha, buddy. Aw unsa may inyong gipaabot ni buddy, naghukad na, buddy, aw mangaon na ta, buddy. Og shout out lang sa di ay ko ni Kulit, buddy, nga wa gyud siya ka apil ani video, buddy, kay wa siya kauli, buddy, kay busy mas trabaho, buddy. Og minaot ko nga nalingaw mo ning video, buddy, please like and share and follow, buddy, so atong Facebook page, buddy. So thank you nyo, buddy.